Um, napakahusay na update. Kung ikaw ay senior citizen o may mahal sa buhay na senior, huwag mong iskip ang video na ito dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay maaaring maging pinakamalaking regalo na matatanggap mo ngayong Pasko. Imagine this, forty thousand plus twenty thousand Christmas bonus. Oo, tama ang narinig mo. Posibleng kabuuang animnapung libong ayuda, benepisyo at year-end support na inilaan para sa mga nakatatanda bago matapos ang taon. At ngayong araw, ilalahad ko sa exactly kung sino ang kwalipikado, paano ito makukuha at bakit napakahalagang Archer malaman mo ito agad. Dahil may mga senior na siguradong pasok at may ilan na maaaring hindi kasama kung hindi nila maaayos ang ilang requirements bago ang cut-off date. Kapag nakuha mo ang impormasyong ito, malalaman mo kung paano masisigurong hindi ka mapag-iwanan, hindi ma-delay at hindi mawala ang benepisyong para talaga sa'yo. Kaya, kung umaasa ka ngayong Pasko sa dagdag na panggastos, panggamot, pangregalo o panghanda para sa pamilya, this update could change your entire holiday season. Kaya manatili ka yan na hanggang dulo dahil ibibigay ko rin ang step-by-step, pati ang mga importanteng petsa at dokumentong kailangan mo para masiguradong makuha mo ang buong animnapung libong piso na ito. Pero bago tayo magpatuloy, pakilike muna ang video para mas maraming senior citizen pa ang maabot ng napakahalagang update na ito. Your one click could help thousands. Kaya ngayon, pagkatapos mong marinig ang napaka-importanteng hook na iyon, simulan na natin agad ang pinakadetalyado, pinakaklaro at pinakatapat na paliwanag tungkol sa napakalaking benepisyong ito na maaaring umabot ng apatnapung libong libra plus dalawampung libong P S I ngayong darating na Pasko. Dahil kung titingnan mo talaga, hindi lang basta pera ang pinag-uusapan dito, kundi peace of mind, seguridad, at ginhawang matagal nang hinihintay ng mga senior citizen sa Pilipinas. Sa panahon ngayon, kung saan tumataas ang bilihin, mahal ang gamot, at halos lahat ay may dagdag gastos, itong year-end support na ito ay parang liwanag na biglang bubuka sa gitna ng napakabigat na buwan para sa marami. Pero tandaan mo, hindi porke may announcement na ganito ay automatic na matatanggap ito ng lahat. Maraming hindi nagsasalita tungkol dito pero totoo. May mga senior citizen na hindi nakakatanggap ng mga ganitong benepisyo dahil hindi sila updated, hindi nila alam ang process o minsan ay dahil hindi nila naasikaso ang mga kailangan sa oras. Kaya ang buong layunin ng video na ito ay siguraduhin na ikaw o ang mahal mo sa buhay na senior ay hindi malagpasan, hindi maiwan, at siguradong masama sa mga makakatanggap ng year-end support ngayong Pasko. Kaya bago natin himayin ang bawat detalye, isipin mo muna ang sarili mo o ang magulang mo o ang lolo at lola mo. Habang naririnig ang paliwanag na ito, isipin mo kung paano makakatulong ang isang biglaan ngunit napakahalagang animnapung Sa mga gastusin ngayong holiday. Pambili ng maintenance, panghanda sa Noche Buena, pangregalo sa mga apo, o kahit simpleng dagdag sa savings. Napakalaking bagay nito kaya hindi natin hahayaang dumaan lang ang pagkakataong ito nang hindi mo ito naiintindihan ng eksakto kung paano gumagana. Unang-una sa lahat, kailangan nating unawain kung um, bakit biglang nagkaroon ng ganitong laki ng tulong para sa mga nakatatanda. Ang totoo, hindi ito basta biglaan lang. Matagal itong pinag-usapan, matagal itong ipinaglaban, at pinunduhan talaga ito dahil kinikilala ang kalagayan ng mga senior citizens bilang isa sa pinakaapektadong sektor pagdating sa tumataas na presyo ng bilihin, gastusing medical at pangaraw-araw na pangangailangan. At ngayong papalapit na ang Pasko, sakto ang timing dahil ito ang panahon kung kailan mas kailangan nila ng dagdag suporta. Kapag naririnig, kapag mo ang mga halagang apatnapu't libo at dalawampung libo, baka isipin mong parang imposibleng totoo. Pero ang paliwanag dito ay hindi ito iisang biglaan lang na ayuda. Ito ay kombinasyon ng ilang programang sabay-sabay ilalabas bago matapos ang taon. Kasama rito ang ilang regular benefits, special payouts, bonus allocations at discretionary support na nakalaan talaga para sa senior citizens. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang malaman kung saan nagmumula ang bawat bahagi dahil kapag naiintindihan mo ang pinanggagalingan, mas madali mong ah, masisiguro nga makukuha mo ang buong amount na para sa'yo. Pero bago tayo dumiretso sa breakdown, tandaan natin ang dami sa mga nanonood ngayon ay maaaring nagtatanong, para ba talaga ito sa akin? Paano kung hindi ako updated? Paano kung hindi ako madalas nakakakuha ng mga announcement? Kaya ang pinakamahalaga ngayon ay ang pagiging aware at yan mismo ang ibibigay ko sa o ngayon. Kasi marami diyan may karapatan sana, pero hindi man lang alam kung paano magsimula. Kaya ngayong nasa tamang video ka, masasabi ko sa o hindi na eh, uh, mangyayari na mamiss mo pa ang ganitong kalaking benepisyo. Ngayon, pag-usapan natin ang unang halagang apatnapu't libo. Karamihan sa mga tao, ang unang tanong ay, para ba ito sa lahat ng senior citizens? At ang sagot diyan ay depende sa status mo kung updated ka sa records mo at kung pasok ka sa mga criteria na ilalabas. Sa maraming senior, pasok sila automatically dahil covered sila ng existing programs. Pero sa ilan, kailangan i-update ang records o may dapat i-comply bago ma-release ang buong amount. Kaya habang pinapakinggan mo, ito, isipin mo kung may, may kailangan ka bang ayusin dahil baka yun ang magpapabilis ng release sa S A O. Sa loob ng apatnapung libo, kasama ang ilang components na nakaset for release bago magpasko. At para malinaw, hindi ito kailangang kunin sa parehong araw or parehong window. Pero ang maganda, halos sabay-sabay itong ilalabas at sa parehong buwan.
Kaya ang overall effect nito ay parang isang malaking Christmas cash assistance. Napaka-importante na alam mo ang timeline dito. Dahil kung late ka or hindi mo alam ang petsa ng pag-claim, posible kang ma-delay or worse, hindi ka ma-include sa batch na unang marirelease. Ngayon naman, ang dalawampung libong Christmas bonus. Ito na ang part na kahit ang mga hindi senior ay napawaw talaga dahil hindi normal na magkaroon ng ganitong kataas na Christmas bonus sa sektor ng senior citizens. Pero dahil sa bigat ng sitwasyon ngayon, pinagsamang epekto ng inflation, pagtaas ng bilihin at medical expenses, kinailangan ng gumawa ng paraan para mabawasan kahit kaunti ang dinadala ng ating mga nakatatanda. Kaya ngayong taon, mas malaki ang bonus kaysa uh, sa mga nakaraang taon. At dito madalas pumapasok ang mga maling impormasyon. Marami ang nagkakalat na automatic na makukuha ito kahit hindi nag-a-update o kahit hindi nag-check ng eligibility. Pero ang katotohanan, hindi automatic ang lahat. Kaya maganda na ikaw ay nanonood ngayon dahil malalaman mo ang step-by-step na proseso kung paano mo masisigurong kasama ka. Habang pinapakinggan mo ito, gusto kong isipin mo ang totoong epekto sa buhay ng isang senior citizen. Kapag natanggap nila ang animnapung libo ngayong Pasko, para sa uh, isang grandparent, hindi lang ito pera. Para itong pagkakataon na kahit papaano ay mapagaan ang lungkot, stress o bigat ng taon. Para sa iba, ito ay tiyansang makapagpagamot, makabili ng gamot na matagal nang tinitipid, or makapagpa-check up na hindi nila makuha dahil wala silang budget. Para sa iba naman, ito ay masayang pagkakataon para makapagbigay ng regalo sa apo, makabili ng konting panghanda, o simpleng magkaroon ng dignidad at kapayapaan ngayong holiday season. At habang pinapakinggan mo ang bawat salita dito, uh, mararamdaman mo na ang urgency. Hindi ito yung tipong announcement na pwede mong balikan kung kailan mo na lang trip. Dahil ang release window nito ay may specific dates, may process, may deadlines, at may mga seniors na siguradong hindi makaka-claim dahil hindi nila alam ang tungkol dito sa oras. Kaya hindi biro ang mensahe ng video na ito. Kailangan mong malaman. Kailangan mong i-check. At kailangan mong siguraduhin kasama ka. Marami nang naging problema ang mga seniors pagdating sa benefits dahil hindi nila alam ang requirements. Minsan hindi updated ang I D. Minsan hindi validated ang status. Minsan kulang sa kailangan na documents at minsan naman hindi sila kabilang dahil nagkulang sila sa impormasyon. Pero ngayong hawak mo ang video na to, wala ka ng excuse para maiwan. Ngayong mas naiintindihan mo na ang kabuang halaga at ang dahilan kung bakit ito ibinibigay. Oras na para pumasok tayo sa mga detalye. Sino ang kwalipikado? Paano mag-register? Ano ang kailangan i-prepare? At ano ang mga petsa na dapat mong bantayan? Dahil ang susunod na mga paliwanag ay napakahalaga at ito na mismo ang magtatakda kung makukuha mo ba ang buong animnapung libo o hindi.
Pero bago tayo lumalim sa proseso, pag-usapan muna natin ang pinaka-importanteng tanong na naririnig ko sa halos lahat ng senior. Paano kung hindi ako updated? Paano kung wala akong kakilala para mag-assist? Paano kung hindi ako marunong mag-online? Napakagandang tanong dahil maraming seniors ang hindi tech-savvy at walang access sa online updates. Kaya napakahalaga na malinaw ang paliwanag natin dito. Sa katunayan, kaya ko ginagawa ang video na ito ay para madiin na hindi mo kailangan maging magaling sa teknolohiya para masiguradong makukuha mo ang benepisyo. Ang kailangan mo lang ay malaman ang tamang impormasyon, ang tamang requirements at ang tamang oras ng pagpunta sa pinakamalapit na opisina o payout center. Kapag alam mo yan, hindi ka na mawawala. Kung iniisip mo ngayon kung gaano karami ang seniors na hindi alam itong update, napakarami. At karamihan sa kanila sana ay may magbabahagi sa kanila ng video na ito. Kaya kung isa ka sa mga nanonood ngayon at may magulang, tito, tita o kapitbahay na senior citizen, isama mo sila dahil hindi lahat ay may access sa ganitong klase ng impormasyon. At mas lalo pang nagiging importante ito dahil kapag hindi na-claim sa loob ng window, minsan nade-delay ito ng buwan. At syempre ayaw nating mangyari yan lalo na't Pasko. Gusto nating dumating ang tulong ng buo, tama, at sa tamang oras. Kaya sa susunod na bahagi ng video, hihimayin ko na ang bawat requirement, bawat deadline at bawat proseso na dapat mong sundin. Poprotektahan natin ang karapatan mo bilang senior at sisiguraduhin nating alam mo ang eksaktong hakbang para hindi mawala ang benepisyong nakalaan sa'yo. Simulan na natin ang pagpapatuloy dahil dito napapasok ang pinakamahalaga at pinakakritikal na bahagi ng buong usapan. Kung sa part one ay nakuha mo na ang malaking larawan kung gaano kalaki ang benepisyong posibleng matanggap ng mga senior, ngayon naman, papasukin natin ang pinakadetalye kung paano mo masisiguro na isa ka sa mga ah, makakatanggap ng buong halaga. Dahil kahit gaano kalaki ang pangakong tulong kung hindi mo alam ang proseso, kung hindi mo nauunawaan ang galaw ng system, o kung nalalampasan mo ang mga petsang dapat sana ay natan maaaring mawala ng saysay ang lahat at ayaw na ayaw natin mangyari iyon. Kaya ngayong hawak mo na ang pagkakataon at nandito ka na sa part two ng video na ito, gawin mong focus ang bawat sinabi ko dahil ito ang tipo ng impormasyon na kapag naintindihan mo ng buo, hindi ka na mag-aalala. Hindi ka as na magtatanong kung makukuha mo ba o hindi. Hindi ka na maguguluhan kung ano ang unang hakbang o anong kailangang ayusin. Dito mo malalaman ng malinaw kung paano ka makakasabay at makakasiguro. Unang tanong na kailangan nating sagutin ay ito.
Sino eksakto ang kwalipikado? Madalas kasing may akala ang mga tao na basta senior citizen ka, automatic kasama ka. Pero sa totoong proseso, may ilang detalye na kailangang tugma. Kapag hindi tugma ang isa man lang dito, pwedeng madelay, pwedeng hindi mailabas, or pwedeng hindi maproseso ang claim. Kaya habang pinapakinggan mo ako, isipin mo ang status mo at tingnan kung pasok ka sa lahat. Kung ikaw ay rehistradong senior, meaning may valid senior citizen I D, updated ang iyong civil status, updated ang address mo, at kumpleto ang iyong records sa barangay at L G U, malaki ang tansa na ikaw ay automatic na masasama sa listahan ng priority payout. Pero ang pagiging automatic ay may kondisyon. Dapat updated ang records. Ito ang pinakamadalas na nagiging problema ng mga seniors. Marami ang may I D, oo, pero hindi updated ang address or hindi updated ang contact info or minsan hindi pa validated ang pangalan nila sa bagong sistema. Kaya ito ang unang hakbang mo kung gusto mong masigurong walang aberya pagdating ng release, siguraduhin mong ang records mo ay naka-update. Ngayon, isipin mo ito. Bakit ba napakahigpit o napakahalaga ng record update? Simple lang, dahil ang mga benepisyo gaya nito ay hindi ibinibigay ng basta-basta. Kailangan itong i-release sa tamang tao. Kailangan itong maibigay sa taong nasa official list. Dahil kung may even konting discrepancy, maaaring ma-flag ang account mo at ma-delay ang payout. Kaya habang maaga pa, ito ang pinakaunang bagay na dapat maging malinaw sa lahat ng seniors. Pero paano kung may senior na hindi marunong mag-update online? Paano kung hindi sila tech-savvy? Paano kung hindi nila alam kung paano magpunta sa City Hall para mag-request ng update? Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga na may family member o kahit kapitbahay na tutulong sa kanila. At kung isa ka sa tumutulong sa ah, isang senior ngayon, malaking bagay ang role mo. Dahil kahit simpleng pag-accompany mo sa kanila sa barangay para mag-verify, malaking tulong iyon para masigurong hindi sila mapag-iwanan. Susunod na mahalagang tanong, paano ang release? Kailan at saan? Ito ang tatlong tanong na halos lahat ay sabay-sabay nagta-type sa comment section. Ang timeline ng release ay depende sa schedule ng allocation at sa proseso ng distribution ng bawat L G U. May ilang lugar na mas mabilis maglabas, may iba namang mas mabagal, at hindi dahil mabagal ang lugar mo ay hindi ka na makakatanggap. Minsan kailangan mo lang maghintay ng tamang araw. Pero para maging klaro, ang release ng mga benepisyo ay ginagawa batch by batch at priority ang mga seniors na may kumpletong records. Kaya kung gusto mong masigurong nasa unang batch ka, kailangan mong kumpletuhin ang requirements bago pa dumating ang release date.
At sa panahon ngayon, hindi sapat na maghintay. Kailangan proactive ka. Dahil maraming seniors na hindi alam na may kulang sila pero malalaman lang nila pagdating sa araw ng claim kung saan sasabihin sa kanila na kailangan nila munang magbalik matapos ayusin ang records. At syempre, ayaw mong mangyari iyon. Ayaw mong pumunta sa payout center nang excited ka na, tapos uuwi kang walang natanggap dahil may kulang pala. Kaya ngayon pa lang inuulit ko, i-check mo ang record mo. Ngayon, may tanong na laging lumalabas. Kailangan ba ng senior na mag-apply or automatic ba ito? Para maging malinaw, ito ay semi-automatic. Ibig sabihin, kung nasa listahan ka, automatic ka. Pero kung hindi updated ang records mo, hindi ka pa rin mai-include. Kung updated ka naman pero may discrepancy sa iyong I D at records, pwede ka pa ring ma-hold. Kaya kahit hindi mo kailangan mag-apply ng bago, kailangan mo pa ring siguraduhin na tama, totoo at valid ang lahat ng information mo. Ngayon, punta naman tayo sa mga dokumentong kailangan mo. Alam ko ayaw mong makinig sa listahan at ayaw mong maging technical ang video kaya gagawin natin itong parang kwento. Imagine mo na lang isang senior ang or pupunta sa barangay or sa city hall. Pagdating niya, hihingan siya ng I D. Pagkatapos, titingnan ang record niya. Kung may kulang, sasabihin sa kanya kung ano yon. Kung kompleto naman, ilalagay siya sa listahan for verification. Ganun lang kasimple. Pero ang tanong, sa sarili mong buhay, kumpleto ba talaga ang mga iyon? Kasi kung hindi ka sigurado, mas mabuti nang i-double check mo kaysa sa umasa na lang sa tsamba. Para sa karamihan ng seniors, ang pinakakaraniwang problema ay expiration ng I D. Oo, kahit senior I D ay may I D, an expiration. And kung expired ito, maaring hindi ka payagang mag-claim hanggat hindi mo ito napa-renew. And ang pagre-renew ay hindi rin instant. Minsan kailangan ng appointment. Minsan kailangan bumalik kinabukasan. Kaya huwag mong ipagpapabukas ang bagay na kaya mo namang ayusin ngayon. Sa panahon ng verification, minsan ang simpleng expired I D ay dahilan para mapag-iwanan ka ng buong batch. Kasunod naman ay ang mga seniors na lumipat ng tirahan. Halimbawa, dati nakatira sila sa Manila tapos lumipat sila sa Cavite pero ang records nila ay nasa Manila pa rin. Ang problema, kapag dumating ang release, mahihirapan silang i-claim dahil hindi tugma ang address sa kanilang barangay assignment. Kaya kung isa ka sa mga seniors na lumipat or may kakilala kang lumipat ng lugar, siguraduhin mong updated din ang address nila sa system. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang malaking tanong. Paano kung may senior na bedridden, may kapansanan or hindi kayang pumunta sa payout center?
Isa ito sa pinaka-sensitive na issues na kailangan pag-usapan ng malinaw. Paano kung hindi nila kayang pumila, hindi nila kayang maglakad, or hindi nila kayang tumayo ng matagal? Ang sagot dito ay may dalawang option. Una ay ang Authorized Representative System at ikalawa ay ang Home Visit Verification. Ngunit hindi lahat ng lugar ay sabay-sabay na nagbibigay ng ganong arrangement. Kaya importante na itanong mo sa inyong L G U kung may ganitong option. Kung papayagan ng authorized representative, kailangan ng senior ang isang authorization letter, valid I D ng representative at valid I D ng senior. Pwede ring kumuha ng barangay certification bilang patunay ng sitwasyon ng senior. Sa ganitong paraan, kahit hindi sila makalakad, hindi sila mawawalan ng benepisyo. Ngunit ang mahalaga dito ay ang tamang documentation. Dahil kung kulang ang isa dito, posible na hindi tanggapin ang claim. May ilan namang lugar na nag-aalok ng home visit verification kung saan mismong taga-L G U ang pupunta sa bahay para i-verify ang senior at i-process ang claim. Ngunit hindi ito offered sa lahat. Kaya dapat mo itong i-check sa inyong barangay. Isa itong napakahalagang impormasyon, lalo na para sa mga seniors na hindi kayang lumabas or may health condition. Ngayon, may isa pang importanteng tanong. Kailan eksaktong makukuha ang pera? Kung sana ay pwede kong sabihin na merong iisang petsa para sa buong Pilipinas, ginawa ko na. Pero ang totoo, iba-iba ang release date. Depende sa city, depende sa L G U, at depende sa allocation. Kaya ang pinaka-advisable na gawin mo ay ganun lang kasimple, magtanong sa barangay. Hindi ito mahirap dahil isang tawag o isang punta mo lang sa barangay hall, malalaman mo na pati ang schedule. At kung hindi mo kayang pumunta personal, pwede mong pakiusapan ang kamag-anak mo para magtanong. Sa ngayon, kalimitan ng releases para sa ganitong kalaking assistance ay ginagawa mula mid-December hanggang last week of December. Kaya kung nanonood ka nito sa unang bahagi ng buwan, perfect timing dahil may oras ka pa. Kung nanonood ka naman nito, malapit na ang Pasko. Huwag kang mag-alala, hindi ka pa rin late. Basta siguraduhin mo na updated ka. Ang pinakaayaw nating mangyari ay matanggap mo ang balita ng sobrang huli na. Ngayon, pag-usapan natin ang mismong halaga. Ang apatnapung libo at dalawampung libo ay hindi basta random na numero. May specific purpose kung bakit ganyan kalaki ang inilaan. Una, para sa continuing support sa araw-araw na pangangailangan ng mga seniors. Ikalawa, para sa medical support. Ikatlo, para sa special holiday needs. Dahil hindi natin maitatanggi na ang mga seniors ang isa sa pinakaapektuhan ng inflation. Isipin mo, kung dati dalawang daang piso lang ang grocery mo, ngayon halos doble na. At kung dati may gamot ka na kaya mong bilhin, ngayon kailangan mong hati-hatiin ang budget para makuha mo lang ang minimum maintenance mo.
Napakaraming seniors ang nahihirapan ngayon, kaya itong tulong ay hindi lang regalo, isang necessity. At dagdag pa diyan, itong dalawampung libong Christmas bonus ay sadyang ginawa para magbigay saya at ginhawa. Kasi ang Pasko ay hindi lang tungkol sa pagkain o regalo. Ang Pasko ay kung paano mo nararamdaman na daman, mahalaga ka. At para sa maraming seniors, ang pagkakaroon ng kahit konting extra ay nagbibigay sa kanila ng pakiramdam na hindi sila nakalimutan, na may nagtutulak pa ring makaramdam sila ng saya kahit pa mahirap ang buhay. At kung iisipin mo talaga ng mabuti, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagiging parte ng lipunan, sa pagrespeto sa kanilang sakripisyo, at sa pagkilala sa mga tao ng kanilang pinaghirapan para sa pamilya at sa bansa. Ito ang dahilan kung bakit dapat natin silang alalayan, hindi pabayaan. At anong saya ko na ngayon, dahil kung ikaw ay nanonood nito, nagpapakita ito na ikaw ay may malasakit sa sarili mo o sa senior sa buhay mo. Kaya ngayong nasa huling bahagi na tayo ng script na ito, gusto kong pakinggan mo itong mabuti. Ang pinaka-importanteng gagawin mo pagkatapos ng video ay simple lang. Siguraduhin mong updated ang records mo. Siguraduhin mo kung kailan ang release sa barangay. Siguraduhin mo na wala kang kulang na I D o dokumento. At higit sa lahat, siguraduhin mong hindi mo ito ipagpapabukas uh, dahil kung may bagay na hindi dapat ipagpaliban, ito yon. Kung ikaw ay senior citizen, karapatan mo ito. Hindi ito regalo. Hindi ito utang na loob. Ito ay tulong para sa'yo dahil deserve mo ito. Deserve mong magkaroon ng Paskong mas magaan, mas masaya, at mas maginhawa. Hindi mo kasalanang tumanda at hindi dapat maging burden ang health, ang maintenance, or ang pangaraw-araw na gastusin. Kaya kung may oportunidad na ganito, dapat mo itong makuha ng buo. Kung ikaw naman ay may magulang o lolo't lola na senior, ang pinakamagandang regalo mo sa kanila ay ang ipasa ang impormasyon. Sabihin mo sa kanila ang narinig mo dito. Tulungan mo silang mag-update. I-accompany mo sila kung kailangan. Dahil kahit isang simpleng tulong mo lang, malaking bagay iyon para sa kanila. Bago tayo magtapos, gusto kong iparamdam sao ang totoong essence ng video na ito. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa empowerment, dignidad, at seguridad. Dahil ang totoong regalo sa Pasko ay hindi kung anong bagay o halaga ang matatanggap mo, kundi kung paano mo mararamdaman na ikaw ay hindi nag-iisa. Kaya kung nandito ka pa hanggang sa dulo, gusto kong sabihin sa'yo na ipinagmamalaki ko ang dedication mo dahil hindi lahat ay nagbibigay ng oras para intindihin ang ganitong kalaking update. At dahil ginawa mo ito, ibig sabihin handa ka para masigurong makatanggap ka ng buong libongo na nakalaan para sa'yo. At ngayon bago ka umalis, gusto kong iwan sa'yo ang isang napakahalagang hiling. Paki-like po ang video dahil sa simpleng pagpindot mo lang, mas marami pang seniors ang makakakita ng impormasyong ito. Mas maraming pamilya ang magiging aware at mas marami ang makakatanggap ng tulong na dapat talaga ay para sa kanila.
Maraming salamat at sana ang Pasko mo ay puno ng liwanag, pag-asa at higit sa lahat, mas maginhawang bukas. M.